Okay. So ayan. Meron tayong gawa ngayon na Suzuki alto. Ayan. Suzuki Alto three cylinder. So, ayan. Ang problema nito ay mataas yung minor. So nagwa-wild. Pero hindi siya tumataas baba. Steady lang siya. Siguro dahil walang R P M nito, siguro yung mga tansya ko nasa two five R P M. So malakas yun. So ayan. Tinick up ko kanina ito. Ayan. Okay naman. So ayan, bago. Ang problema nito mataas minor, sinubukan kong takpan dito. Yung mga hose nito, mga vacuum, tinakpan ko. So dapat pag tinakpan natin ito, tapos takpan natin dito sa throttle niya, dapat mamamatay. So ito wala, maintain pa rin siya dun sa minor na mataas. So yan, babaklasin natin ngayon itong kanyang intake. Titingnan natin kung ano yung makikita natin problema. So ayan. Okay, at ito na nga. Ayan. Nabaklas na natin kanyang intake manifold. So ang nakikita natin naging problema nito ay ito. Singaw yung kanyang intake manifold gasket. So kaya mataas yung minor. Singaw. So ayusin natin ngayon to. Titingnan natin kung ito lang ba talaga. So kasi yung unang gumawa nito, nagpalit sila ng I E C B valve tapos yung T P S. So napalitan na nila yan. Da, sigkol ba? So ayan. Yun yung kanyang, ayan. So kung makikita nyo dito, itim. Itong part na may itim na to, tsaka dito, dyan po pumapasok yung hangin. So kaya may mga carbon yan. So ayusin natin ngayon kung ito nga talaga yung kanyang problema. So ito yung nakikita natin. Okay. Okay, so naayos na natin yung sa intake manifold kanina. Kaya pinaandar natin, sobrang baba naman ng minor. So namamalag yung makina. Sobrang baba naman. So kaya mababa yan kasi binabaan nila nung unang gumawa. Gawa nga ng mataas yung minor. Eh, hindi naman dun yung problema. So ayan, i-adjust lang natin uli. Sasakto na lang natin yung minor. Tapos okay na. So ayan, solve na yung problema. Iaangat na lang natin ng konti yung minor. Okay.